Payapang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Ito na naman ako sa panibagong video na papakita ko sa inyo itong isang lugar na ito na ayun, na nakikinabang lang dito ay mga lupa, mga kalawang, baso-basura. Ah, papakita ko sa inyo yung uh, before muna nito. Ito muna, ngayong sitwasyon na to. At eh, alam nyo kasi ito ay isa na namang lugar na pwede namang uh, talagang uh, maging kapakipakinabang. Ah, kasi sayang yung space. Ngayon, ayusin natin to. At uh, papakita ko muna sa inyo yung kabuuan, ah, yung siyempre yung ngayon. At uh, pagkatapos siyempre, okay? So let's go! Ayan po, nakita nyo, di ba? Sayang tong space na to. Pwede pwede pa tong uh, lagyan ng mga pananim. Ayan. At kung mapapansin nyo ay grabe ang lalaki na ng mga ugat dahil uh, may mga naglakihan ng puno rito. Ayan, nakita nyo yung punong yan, oh. Ayan. Ayan pa ang puno. Ayan pa. Ayan, tapos yung mga ugat. Kaya medyo talagang challenge to para sa akin. Dahil uh, mahirap pong hindi po basta-basta matatanggal yan. Kagaya nito, napakalaki na nitong ugat na to. Oh. Ayan, oh. Ayan po. At kung mapapansin nyo, ito yung tangke. Oh. Yan yung tangke, oh. Tangke ng tubig. Yan, dalawang tangke yan. At nakikita nyo, medyo kinakalawang na yung mga tubo rito. Eh, yung mga base niya, oh, may kalawang na. Delikado, di ba? Oh, baka bumagyo, madala to kasi hindi na masyadong kapit. Ayan po, ayan. So, napakarami pa hanggang doon sa kabila. Kung mapapansin nyo, hanggang doon sa kabila. Dalawang tangke kasi to, ayan, hanggang marami pang ano. Kaya lilinisin natin to ngayon. Ayan. Ayan. At uh, papakita ko sa inyo yung ano, yung magiging result nitong ating uh, gagawin na to. Ito po ang aking accomplishment sa unang araw ng pagtatrabaho ko rito sa aking uh, panibagong challenge. Nakita ko nyo? Ah, talaga nahirapan ako sa pagtaga. Sakit ang bewang ko sa pagpuputol ng mga ugat na marami. Ayan, malinis na po ito. May mga puno dyan. Ayan, wala na. Nakita nyo yung mga pinutu pinutulan ko. Ayan, oh, ayan. So ito po, tanggal na to. Tanggal na yan. Oh, wala na yan. Ayan. Ayan. So nakita na natin yung semento. May maliit, malalaking ugat. Ayan po ang aking uh, naging accomplishment for today. So nilagay ko muna rito yung mga ibang uh, kalat at uh, ayusin ko na lang yan pag na okay ko na. Unahin ko muna ito semento na matagal ko lahat ng ugat. At uh, yun, may puno ako na putol ng aking first day. Ito, mga susunod na yung mga puno na yan. Yan. Yan pa oh. Yan. So ito naman po yung talagang uh, daming lupa na na-recover ko. Marami tayong uh, maitatanim, napakaraming bulatin yan. Ha? Uh, so ito po ay yung mga ugat, kalalaki oh. Oh, yan oh. Lalaki niya mga ugat na yan. <laughs> So talagang sakit ang bewang ko yan.
Ayan po. Ayan. Ayan po ang aking uh, first day sa aking challenge dito na ayusin itong lugar na to. Kaya sana po ay uh, patuloy niyo akong samahan dito sa aking challenge na to. Suportahan niyo ang aking mga video. At uh, dun po sa laging nanonood ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At kung meron po mga bago dyan sa aking channel, sana po ay uh, bago kayo umalis, subscribe kayo at uh, click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Paki-like and share na rin po ng ating video. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!